Nagkita pala kayo.
Mabuntis.
Buntis.
Yung asawa ay babayero.
Ma! What is this?
Ah. Lagi nga namin lolo.
Pwede na to. Sipa oh. Patos lang.
Eh ano, cesarean nyo.
Ano si Jaram?
Yan, nagawa ko na sushi. Ulit, ulit, ulit.
Oo. Ngayon lang?
Sabi, kaya nga
Ano mo siya?
Sirit, basta yung ospital na yun.
Itim-itim na hindi kumakain.
200,000 ang cesarean, hayop na yan.
Yung kanto sasalihan ka, maraming tao.
Si ano ah, kasama
Tigas.
Yung sa kaigis mo magkano?
Sino yung kalbong yun?
100.
100,000.
Ang tigas.
Doon, 200,000 lang.
Pasin ko siya ng crowbar. Yung engkanto, hindi na kalala kasi ang dami natin.
Ayoko na magbuntis.
Sabi niya.
Eh, ano bang gusto niyo?
Nga lang, kasi
Pang-front lang sa ano?
Trasda.
nakaisa ka na ba? Ay, dapat nagkukontrol ka, Christian. Paano naman yung mga ano?
Kasunod.
Kasunod?
Kabila.
Yung pinaplano mo na naman dyan.
Superman is dumb.
Oras na ba?
Pwede naman ilagay yung sa ano.
Inabangan niya magpapasunggi. Sabi ko eh.
Hindi takas na rin yung lintik na eh. Baka bulag-bulig ka.
Binuksan ko.
Kala niya.